Good day everyone. Ngayon lalabas tayo para tignan yung ating mga kambing. Yung dalawa nilagay na natin doon sa likod bahay, doon natin pinastol. Tapos itong dalawa naman, ayan, binubuli na naman itong pasaway na kambing na ini, na mayong sungay. Lagi niyang binubuli yan. Ewan ko ba dyan. Yan, o di. Yan dito. Mayroong damo dito sa may sako na kinuha ni Jerome dun sa may Iraya. Kaya ang nangyari, yung dalawa naman na mas matured na kambing nandun sa likuran. Kasi pag hindi natin ginawa yun, ito kasi napansin ko, mahirap mag-alaga ng, ay magpakain ng kambing na magkakasama sila. Kasi itong dalawa nabubuli, hindi sila pinapakain ng itim na matured na kambing. Ngayon, dahil doon, kaya iniwalay natin muna sila. Kaya dito, yung kinuha ni Jerome na damo na nandun sa sako, ayun yung ipapakain natin sa kanila. Dito muna sila sa may kulungan, di muna natin sila nilabas. Yan, kakainin nila yan mamaya. At sigurado ako ubos yan. Yan. O, ayan na sila uli, oh, kumakain na. Isa yan sa mga struggle ko sa pagkakambing at mali ko. Kasi binigla ako agad na bumili ng tawag dito, tatlong kambing. Tapos yung isa, binili ko yun sa papa ni Tintin. Ay, yung dalawa nandun. Halos maubos na rin yung damo dun sa likod bahay. Kaya yung dalawa lang ang nandyan, yung dalawang matured na yan. 11 months saka 8 months. Yung 8 months yung lalaki. So nandyan sila. Mamayang bago magtanghalian, kukunin natin sila. O kaya ilipat natin sa ibang area. Kaya konti na lang din yung damo dyan. Pansin nyo naman. So kung ano yung mga nakikita pa nilang damo, yung kakaisisimutin nila yan. So ayun yung mga struggle na ating naranasan sa pagkakambing. Kaya mahirap talaga. Tama sila. Mahirap mag-alaga ng kambing kung wala ka pang mga itinanim. Kaya kailangan, ang pinaka-requirements, magtanim ka ng mga pwedeng ipakain sa kambing. Tulad ng ipil-ipil, tulad ng madre de cacao, mulberry tree, madre de agua, at kung ano-ano pa. Kung may saging, yun, pwede nating itanim. Kaya ako ginawa ko, nagtanim ako ng mga sanga ng pinagputulan ko mulberry, medyo matured na. Tinanim ko dun sa likod, tapos nagtanim din tayo ng madre de cacao para kahit paano, mga ilang buwan, may makakuha ulit kita ng sariling pagkain ng kambing na tanim natin. Kahit paano hindi tayo mahirapan. Kasi talagang ayun yung mali ko eh. Hindi ko man expected na Mahihirapan ako sa pagpapakain sa kanila. At ito nga, itong itim na may puti, eh, medyo payat. May pumuntang buyer kanina, hindi ko alam kung babalikan to. Hindi ko alam kung kursunadin niya talaga kasi na mahalan. Medyo hindi naman natin pwedeng ibenta ng ano. So kasi lugi naman tayo kasi magkano din yung bili natin dyan. So kahit paano mabayaran lang yung ating pagod sa pag-aalaga. Kasi ang balak ko dyan, bibili ko ng isang barako. So mangyayari, isang babae lang matitira dyan, tapos isang barako. So ayun yung iniisip ko. Kasi yung barako bibiliin ko, F1 na Anglo-Nubian. Malaki talaga siya, 9 months. Ipapares ko dun sa brown. Pero kung di naman mabili yung itong puti na to, meron tayong dalawang babae, tapos meron tayong isang barako na Anglo-Nubian. Kasi yung barako ko na kambing na nandito, maliit lang siya. Talagang Tagalog na sinasabi na, pure Tagalog na kambing. Kaya ayun, so kailangan natin palitan para kahit papaano yung susunod na mga kanilang magiging anak eh malaki, hindi bansot. So ayun lang naman yung naranasan ko sa pag-aalaga ng kambing. So madami pa akong maranasan at samahan nyo ako guys sa aking mga susunod na kabanata sa pag-aalaga ng kambing. So don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.